Udto, mga kababayan. Ayan, iton mauran nga udto, pangaon hin kamote.
Ayan guys. Umuusok-usok pang kamote guys.
Kain tayo ng kamuting matamis. Ayan.
So guys, katampay guys, katampay.
Yan. Alam nyo guys, may mga <laughs> may mga vlogger dyan sing dili gyud ko magpobre.
Padisan himbulad.
Dili gud daw siya gana itim kamot daknak. <laughs>
<laughs>
Dili daw siya ganahan mag-uyab og pobre. Iyo. Dili daw siya mukaon og bulad iyo. Kaupay mo. Tagpaon tim nasaragan.
Kaon guys, kamote.
<laughs> Di ka ba maaram?
Kipinangaway guys, aga pa.
Ini nga po, ini nga kamote amo init panriko. Mahal init kilo, maram ka.
<laughs>
<laughs> Pangaon balit. Joke lang. <laughs> Ading kamote. My favorite, lagot mon kon habisaya. Ayan, ang tamis ng kamote natin, guys. Luto na ba to? Parang antigas ah. <laughs> Mat matamis.
Diba, malambot.
Yung kay Papa color purple. Ayan, oh. Ano ito? Ubi kamote.
Katampay.
Mm. <laughs> Padisan ni bulad. Mm. <laughs> Bulad, mauran na.
Bulad, bulad.
Pangaon, mga kapobre at mga kawaray.
Pangaon mga kabulad.
Kababayan. <laughs> Mga kabulad, kakamote, giyap.
Mga kakamote, kakabularan. Pangaon.
Adi. Ang ka, alam matamis in fairness, matamis na kamote.
Guys, oh. Hmm. Hmm. Parang kamote guys yung lasa.
<laughs> Alangan man mga balang, eh.
Maulan guys, maulan.
Tamis, matamis. Baga, nag-agahan let na uran.
Grabing ulan na to. Kahapon pa, walang tigil-tigil.
Delikado at landslide. Ingat po tayo, guys.
Maraming lugar na po yung nagkaroon ng landslide sa Eastern Samar. Marami na.
Matamis. Maupay na yung kamote.
Ah, malaking pila sa mas matamis ito.
Matamis na kamote.
Ang tamis ng kamote. Namimiling kami guys sin kikilawon. Waray na agi na isda.
Bulad na lang ng kilaw guys.
Bulad na latam kinila. <laughs> Namimiling kami kilawon, kilawon. Maulan kasi mahal isda. Maulan. Mahal ang isda ngayon kasi maulan. Ito lang ang mura. Tuyo.
Kahit nga rin na iyo guys na ano kamote, kasapad, kaangi,
Anong kasap? <laughs> Bayang kabungi. <laughs>
ang mga ngaran na kamote daw.
Damo nga rin kamote.
Naman na kanipis nga pula. Ayan. Ade, kanipis nga pula guys.
Um, ini kabungi. <laughs>
Ini kuan ini kasapad ada ini kasapad.
Magtamis. Mm-hmm. Bulad.
Anak una ng kaon guys, amo tong katampay. Amo tak mga nababaruan ng mga ngaran kamote. Pag-abat ko din nga yelo, bagang kasapad na rin, kaya nagsasapad-sapad din ito unod.
Ah, ito. Pag nagbubukad ka, nagkukuhaan ko ang unod.
Mm.
An marasa na kamote, an karingkit, an dagko paprasin ulo.
Mm, may dapat ito karingkit guys.
Amot, wala na yan sa na ano. Ano, yun nung unang panahon guys, yung kamote, tinatawag namin dito sa Eastern Visayas, karingkit. Ano yun? Isang ano lang, buo. Isang bilog lang guys. Kasya na sa isang kaldero. Hmm. Hati-hatiin mo lang para magkasya sa loob ng kaldero yung isang kamote. Kasi kasing laki ng ulo guys. Ngayon, ewan ko kung mayroon pa niyan. Pero sa ibang lugar, mayroon.
Yung mga matatanda guys na ano, maroon, ma, may alam yan. Yung bagong henerasyon natin ngayon guys, wala nang kaalam-alam.
Aray na. Marasa ito ng karingkit, dadag ko at duro. Ay, miss. Namimiss ko ito. Pero ako guys, nung bata pa kami, Talagang nakaano ako, naka ano talaga ako, nakakain pa ako ng kamote na kasing laki ng ulo. Yan, karingkit ang tawag. Kanina pa kami ni Pastor na umaga. Nasa pintuan kasi, kasi maulan nga, hindi kami makalabas. Pero mamaya, baba, pupunta naman ako sa boarding house. Hindi kami makalabas ni Pastor kasi maulan. Nag-aantay kami ng magtitinda ng isda, kung anong ma... Ito lang yung dumaan na kamote. <laughs> Bago.
Kaya ito yung kakainin natin guys.
Hmm.
Hirap mabuhay ngayon yung mga tanim natin guys. Laging ulan ng ulan.
Nakukuha, nalulumusit tubig it mga tanom.
Talagang kastigado. Castigated yung ating mga pananim.
Man, kingkab. Tuga dito.
Hmm, okay.
Anaagi nga di nga yelo, amo gyapon to no.
Hmm, amo to na.
Pero dako man ton iya. Ano?
Amo dot maupay kay diri to natumba.
Damo gud man law tadot makasakay.
Kontrahan in mau. Ito, ngaran.
Pero kay an in, in wow.
Awin wow.
E-bike man. Adto liwat kasi di ka na malukat lisensya.
Amo la.
Kay baga bike man lahat.
Kain guys. Kamote.
Kamote hit mauran nga.
Ito yung tinapay namin sa ano, sa bukid.
Di man tinapay. <laughs> Matig-a.
Nung nasa bukid pa kami nung mga uh, kabataan ko. Yan. Ito yung tinapay namin.
Balanghoy gihap.
Mas masarap nito ginagataan. Binabalatan mo, gataan.
Oo. Sarap yan. Gagatan, lagyan ng asin.
Lagyan ng asukal.
Asukal?
Oo.
Ay, oo.
Pinuya tawag. Pag maulan guys, ito talaga yung masarap kainin, yung mga root crops.
Okay.
Hmm, nalaglag guys, may nanghihingi.
Tuod ka pa ito.
<laughs>
<laughs> Natuod ka pa ito. Ano na yung ano, Samar at Eastern Samar, ano na, red rainfall. Red rainfall na.
Kain po. Kain, kain. Yan. Nagkikinain ka na nga ni.
<laughs>
<laughs> Kain, kain daw. Nagkikinain ka na nga ni.
<laughs> Kami, guys, dalawa lang kami dito pero ang ingay na.
Ano bang ginagawa mo dyan?
<laughs>
Kain, kain daw. Nagkikinain ka na nga ni. Ano pa daw?
Lala.
Yung ibang kamote guys, maliliit na. Yan o.
Kanina, nanguha ako ng bayabas.
Yan. Binibinta na kahit maliliit pa.
Bunga ng bayabas namin guys. Mga hinog color red.
Nasaan na? Ipinakita mo yung ano?
Waray na ito naging labog. Kasi naunahan kami ng mapaniki guys. Yung puno ng ay, tinapon ko na.
Nasaan na? Kain mo.
Puno.
Papakita mo unta.
Yung puno ng bayabas namin, laging uh, kinakain ang bunga ng mga paniki. Kasi, ano, hindi namin kasi maano.
Wala nang ibang puno guys. Kaya dito na lang sila sa amin bakuran.
<laughs>
Kami lang kasi yung may mga puno na, na, na nabubuhayan ng mga hayop.
Kukunin ko na sana kanina. Kaso pagtingin ko may <laughs> ano na binawasan na ng mga paniki. Isa na lang yung buo na nakita ko. May, may bayabas kasi kami sa palibot ng bahay.
Yung bayabas kasi guys, yan yung nagpasaya sa aking kabataan. Lalong-lalo na yung nag-aaral pa ako. Nako! Laging nasa bayabasan. <laughs> Kaya, kaya nitong, <laughs> nitong nagkaedad na tayo guys, dala-dala pa rin natin yung mga memories ng bayabas.
Hindi ka nasulod ah. Pinambayabas ka na.
Kaya nagtanim ako ng mga bayabas dito sa bakuran.
Mm. Kaya yung mukha mo parang bayabas. <laughs>
<laughs> Pampalit ko yan ng ano, papel, ballpen, no?
Joke lang.
Nagdadala ako ng maraming bunga niyan.
Gang ulit at hindi bayabas sa joke.
Mm. Tapos ako rin yung inuutosan ni, ano, ni ma'am na magkuha ng sanga para pamalo. Pamalo sa paaralan.
Di daw.
Mm.
Mamamalbag ka.
Hindi, yung teacher namin, namamalo yun.
<laughs>
Pag ano, unang sa inspection pa lang ng mga daliri, dapat yung daliri mo pag pumapasok ka, malinis.
Hmm.
Kapag hindi malinis ang daliri mo ay palo.
Kailangan laging nakagupit ang mga kuko.
Mm. Pag nagpasaway ka, palo.
Mm.
Doon yung kapanahonan namin, nag-aaral pa kami.
Pero ngayon iba na guys.
Kaya ang dami kong mga memories sa bayabas.
Ngayon iba na guys. Bawal na.
Uh, ngayon, wala na. Bago na yung bagong henerasyon ngayon. Hindi na nakakatikim ng palo, guys.
<laughs> Lumilipad.
Pero yung kapanahonan namin, guys, talagang nag-uumapaw sa palo yung kapanahonan namin, guys.
Mm. Lum mm, lumilipad pa yung mga eraser at chalk.
Oo. Kaya marami akong memory dyan sa mga bayabas na yan. Kaya tinanim ko dyan sa bakuran namin para hindi ko makalimutan.
Sunod na tutubo.
Lagi kong maiisip.
Sunod na tutubo yung ano na yan. Lansones ba yan?
Uh, wala akong lansones, tambis, yan.
Rambutan.
Rambutan. Marami na akong tanim ng mga ano, prutas sa paligid. Parang hindi na ako bibili. Mimitas na lang ako. Aking bakuran. Ayan guys. Kain-kain tayo ng kamote. Hmm, marami pa.
Bulad. <laughs> Busog na?
Busog na.
Thank you sa panonood ng aming vlog mukbang. Mukbang ng kamote. God bless po sa ating lahat.